Tinitignan, iba na po ang tingin sa atin ng buong mundo. Iba na po ang tingin sa Pilipinas. Tayo po ay tinitignan, kinahahangaan at sinasabi, paano ninyo ginawa yan? Eh, madali lang pong sagutin yan. Ang kulang sa inyo, wala kayong mga manggagawa, wala kayong mga manggagawa na Pinoy. Ako meron. Yun ang lamang ko sa inyo. Magaling ang aming mga manggagawa. Magaling ang Pinoy.
Ano? Iba na ang tingin sa atin ng ibang bansa, ng ibang <laughs> Malamang, iba na talaga ang tingin sa atin ng mga taga-ibang bansa. Tayo lang kasi yung gumawa ng pinagkanulo at ipinadala natin. Ninyo pala, <laughs> hindi ako kasali dyan. Ipinadala ninyo yung kapwa ninyo Pilipino na dating presidente doon sa lupang banyaga. At oo, marami kang ang tauhang <laughs> Pilipino na kasama mo para mapa- maisakatuparan yung maitim yung balak na mapadala ang dating Pangulo doon sa The Hague, Netherlands. Hindi po tayo hinahangaan ng mga taga-ibang bansa. Tayo po ay pinagtatawanan nila. Saan ka nakakita na, kauri- na kapwa mo Pilipino at dating Pangulo ng ating bansa ay ipinadala nyo sa The Hague, Netherlands sa mga banyaga? Eh talagang katawa-tawa nga tayo dyan. Di ba? <laughs> Ang tindi!